Hey, hey! Hello vlog! Welcome to my guys! Hello! Gawa tayo ng video ngayon tungkol sa mga dog. Kasi ang daming dog dito sa amin. Check natin lahat yung mga dogs nila. Eh! Aso tayo dito si Mel. Oh, can you see? Ganda-ganda ng aso na ito. May ribbon pa, oh.
Hello, hello.
Ayan, oh. Hello!
Yeah, sit down.
Yeah.
Nakatingin kasi sa prutas.
<laughs> Guys, ito si Moises, oh. Isa sa kasamahan namin dito. Ayan, oh.
Kumakain siya ng orange.
Yan. Yan yung yaya niya, si Yaya, no? Ano ang pangalan mo, Yaya?
M.
Ah?
M.
M?
Oo.
Oh, yan.
Gusto niyo na? <laughs> Hi!
Ito yung aso na mahilig sa ano?
Mahilig sa damo. <laughs> Kaya.
Mahilig sa prutas.
Prutas.
<laughs> Ayan.
Kumakain din siya ng damo dyan sa labas.
Oh.
Eh, sit down niya.
So, ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Moses. Moses.
<laughs> Yan, yan ang ano ni Kabayan dito sa aming building.
<laughs>
Isa siya sa ano.
Yeah, yan. Tama.
Yan, napakabait na aso nito ni Moises. Oh.
Oh, basta matrain lang siya ng maayos, okay siya.
Ayan, oh. Siya yung napakahilig sa prutas.
Prutas, at saka sa gulay, vegetable, fresh vegetable yung kinakain niya.
Yan. Oh, dating matapang yan si Moises, pinaano niya.
Asak si Kuya doon.
<laughs> Pinabait niya.
<laughs> Alam na alam niya yon. Kasi may nakalagay siyang parang busal dito dati.
Ayan.
Yung parang tawag nila nun, nakalimutan ko.
Oo. Yun.
Aggressive kasi siya.
Aggressive, oh, masyado siyang matapang. Pero ngayon napakabait na.
Eh, hindi siya Oo. Ala, hindi rin siya tumatambay dyan sa lobby dati.
Oo, may kaaway yan.
Nakatingin siya.
Dati may mas yan dito eh.
<laughs> Oo. Mas mabait yung isa, si Luca.
Oo, kamukhang kamukha niya si Lucas.
Ayan, umupo na po siya.
Yan, oh. Ayan, oh.
<laughs> Ganyan siya katamad.
Ito.
<laughs>
Ganyan siya katamad, oh. Oh.
Pag may kausap ako, ganun siya.
Pero napakabait niya ngayon, no? Uy, ang bait.
Oo. Kaso hindi ko kasi nabuksan. Ewan ko lang.
Ilang taon na si Moises?
8.
8 years old na siya. At yan ang ano, o ba't yan ay nanginginig?
Yeah. Kasi ganyan siya kuya. <laughs> Pag nakaupo siya, nag-shaking siya.
<laughs> Nagsishaking?
Mm-mm.
Yan ang ano, yan ang...
Nanggigigil siya kasi gusto niya itong kainin. Oh, tignan.
Oh.
Ala, nanguha na kami ng prutas. <laughs> Ni Am.
Yan ang ano, yan ang kanyang secret para makalabas. <laughs>
At saka kahinaan nito pagkain. <laughs>
Kahinaan naman ito ni Moises, pagkain.
Makikidnap talaga to siya.
Basta binigyan mo siya ng Pagkain, babait siya sa'yo.
Oo. Mm.
Ano nga bang lahi niyan?
Samoyed.
Samoy.
Oo.
Samoy from Alaska.
Adopted din siya eh.
8 years. 8 years na siya, di ba? Oo.
Magna-9 siya sa February 6.
Magna 9.
Birthday niya.
Ganyan siya kabait, oh. Oh.
Tsaka hindi siya nahawakan ng doktor kahit veterinary dati.
Oh, kahit ngayon. Ah, ngayon.
Ngayon pwede na. Kasi nga dati sabi nila, saan yung busal?
Oh.
Sabi ko, okay na yan, i-remove niyo na lang kasi, oo, magaling ako.
Oh, siya yung nagpabait niyan. Inano, minatamata lang niya.
<laughs>
Minatamata ng isa nating kasamahan dito.
Magaling ako mag-train eh. <laughs>
Oo. Dati hindi mo mahawakan to.
Hindi, walang nakakaawa kasi nga napaka-aggressive niya.
Oo.
May tempered siya eh.
Okay, napakabait niya. Sarap gawing una nito. Oh.
Oo, lagi pag dalawa lang kami. Kaso pag sa bahay, pag walang tao, kailangan nandun ako.
Oh, nangingilig siya, oh. Baka nangingilig ka, boy. Baka gusto mo akong kagatin.
Hindi. Stand up na, stand up.
<laughs> Hindi, ang bait niya.
Nagtatayo ako, tatayo siya.
Ayan.
Stand up na.
Okay. Oh, ita mo.
<laughs> Nanginguha tayo ng...
Ita mo naman, guys, yung ano, katawan niya, oh. May ilang kilo to?
Oo. Ngayon, nag-lost siya ng mga 7 kilos, nasa 26 na siya. Kasi on diet siya always.
26. Oh, on diet. Ano naman nagagawa nito sa'yo?
<laughs> Ano, <laughs> naglo-lost din ako ng <laughs> weight sa kanya.
Ah, naglulos din siya kasi kailangan mo ito igala.
Tsaka winter na ngayon, kailangan na namin mag-walk ng 30 minutes every day.
Oo. Oh, 30 minutes na. Oh.
Siyempre, minsan pag tamad, one, <laughs> wala. Tulad ngayon, tamad ako.
Oo.
<laughs> Pag winter kasi kailangan niyang mag-lost talaga kasi yung knee niya, di ba, mahina.
Kaya dito. Oo, oh, ganun.
Oo, mahina. Kaya hindi ko siya pwedeng hilahin pag nag-aano siya dyan sa labas, nagwawala.
So, tinan mo naman, oh.
At malakas siya, kuya. Malakas talaga siya maglakad.
Oh, pinakita talaga niya yung wet packs niya, oh.
<laughs>
Oh. Grabe siya, oh. Sa puwet talaga.
Para siyang unan.
Oh, para siya una, no? So,
Kaya, kaso hindi ko siya makarga, natatakot ako, mabigat.
aba, eh, mababa, mabibiyak ang likod mo dito. Sus.
Dati, ano, pagdating ko 22 hanggang umakyat yung kilo niya ng 32, 33, ganun.
Oh. 33. Ano ba ang diet niya?
Tapos, ano lang siya, ngayon kasi per kilo, per gram ng ano niya eh, yung kinakain niya, 100 grams siya, ay 210 grams na siya for whole day.
Anong feeds niya?
Yung sa ano kasi yun eh, parang diet food rin siya.
Oh, diet foods din siya. Nagmi-meat din siya, meat.
Hindi siya pwede, ayaw niya ng meat, gusto niya fresh vegetable.
Bakit? Uy! <laughs> Ah, gusto niya at saka prutas, oh.
At saka prutas, <laughs> nanguha tayo ng prutas.
Grabe, no?
Yung orange. Yung orange. Ay ah, you want this?
Oh. Nakakam kami diyan. Tama naman parang una, no? Oo.
Malambot talaga siya. Lalo pag bago siyang salon.
Ang lambot, oh. Mm.
Kaso lang bahay namin puno-puno ng balahibo.
Iyon lang. Talaga yung problema nito.
Oo, pero hindi siya hindi maselan kasi sila. Masay!
Oh. Moises! Oh, hello! Oh.
At saka naging model na siya.
<laughs> Ah, model na.
<laughs> Oo, nag-cover siya sa magazine yung nakaraan.
Aba!
Sikat na sikat na pala.
Kasi mabait na daw siya. <laughs>
Sikat na sikat na. Ah, kinukunan na siya ng picture, ah.
Oo, pero nagtanong muna sila eh.
Ah.
Tapos sabi naman ni Amo, sabi niya, okay na yan kasi well-trained. Well-trained daw. <laughs>
Ah, oo. So pumayag amo mo. Anong magazine?
Oo, kasi may ano naman siya, may price tsaka may bayad siya.
Oh, talaga? Magkano bayad?
Ewan ko lang.
<laughs> Siguro malaki model eh.
<laughs> Tsaka yung pinapadala mga food niya na free lang sa kanya.
Ah, oo, parang ano. Oo, kasi gagawin siyang model, di ba?
Mm. Kinuha na siya ng video, nagphoto.
Ayun, oh.
Kaso sabi nila medyo nahirapan sila kasi wala ako doon.
Oo, tama. Dapat nandun ka. Kasi ikaw lang mga pwede magpaupo dito eh.
Oo.
Ayan.
Pagkain lang kay nani to, promise. <laughs> Yeah.
<laughs>
Meron din kaming pusa.
Pusa.
Oo, ayun ko anong lahi yung black siya.
Oh. Ilan taon ka na sa kanila?
Ayoko. Ano na, mag 4 na.
4 na.
Another contract again.
Wow.
<laughs> Ayoko bitawan.
Wow. Siyempre, ikaw nakapagpatino dito eh. Uy, tignan mo yung ano.
Saka mag dala.
Lalaki.
<laughs> Ano mga boyfriend ko.
<laughs> Ah, to. Okay.
Yan siya.
Lalaki pala to?
Oo, lalaki.
Ah, male siya, male.
Hello po.
Oh. Pero siguro kapon to.
Opo, hindi siya makakaano.
Ah, oh, kapon to, kinapon.
Ewan ko lang si Luca kasi kung kapon yun kasi nagminsan kasi napakaano niya.
Lalaki din yun? Si Luca, oo.
Oo, lalaki. Sayang, dalawa sila nung nakikita mo, di ba dito? Nung dito pa sila Kuya Jerry.
Ah, nasa na ba yun?
Ayan, kain is life talaga yan.
Oh? Nakakuha siya ng ano kasi may tinapon ako diyang manok kanina.
Alam ko, ganyan talaga kahit, alam mo, one time, nag-ano, lakad kami, kahit panis kakainin niya.
<laughs> Uy. Ah, ayun oh.
Ganun siya. Oh, di ba? Ang pagkain niya talagang kainaan niya.
Oo. Ayan oh.
Kailangan ko siya.
Ayun. Nakakita siya ng manok yan eh kanina. Oh.
Wag lang beans kasi bawal siya sa mga, ano, yung mga grapes, hindi siya pwede doon.
Oh. Oo. Pero sa apple gusto niya ah.
O ayaw niya ng orange. <laughs>
Talaga la. Baon ko yan kanina, boy.
Ayun, nirahanap niya yung amoy.
Ayan oh.
<laughs>
<laughs> Adobo yon.
May nalaglag ka pala, kaya pala hanap siya ng hanap.
Nilalaglag ako yan oh.
Oh, makikidnap talaga ito.
Eh. Ang bait-bait niya oh. Ang bait-bait niya no. Okay, thank you.
Thank you po.
Salamat. Hi, Chacha. Anong breed yan?
Golden Retriever.
Golden.
Eh, ito isa.
Labrador, si Digby.
Ito. Oh, Labrador. Wow. Hello. Gaganda ng aso niyo ah.
Siyempre may katulong sila.
Kaya, ano ang tawag dito?
<laughs>
Araw-araw niyo nilalabas yan? Oh, anong pangalan mo, ate? Ah, wag na, oh. Wag na daw. Ikaw, ate, anong pangalan mo?
Huwag na kuya, yung mga aso na lang.
Ah.
Mga aso na lang.
Makikilala tayo ng marami.
Si Digby, si Dimsum, si Chacha.
Ayun. Siyempre, pag ano yung aso, kailangan kilala din yung ayun.
Huwag na. <laughs> Si Digby na lang.
Ang pangalan nila ay puro wag na.
Si Digby, si Chacha, ay si Dimsum.
<laughs> Hello. Yan ang mga kasama natin. Thank you.
Anong pangalan ng aso mo?
Rory.
Oh, anong lahi?
Ano to eh? Ano eh? Askal.
Askal. Oy, askal pa yan. Ang ganda, askal.
Ano to kasi parang mix kasi ano, adopted lang to eh.
Ah, okay. Anong pangalan mo?
Aso lang na pulo.
Ano pa?
Emily.
Emily. Oh, yan si Ate Emily. Thank you. Bye.
Daming aso dito eh.
Ayaw nung iba kasi na ano, syempre nagpapaalam ako. Anong lahi niya aso mo?
Golden ah, Duda ah.
Oh, ano pangalan mo, te?
Ay, uy, video.
Oh, di yung aso lang.
Yung aso lang. <laughs> Ah, takot ko video eh.
Okay, thank you. Golden ano?
Golden Doodle, Golden Doodle.
Ah, okay, thank you.
Ito na yung amo ko.
Oh, ano?
Gustong-gusto nga nila niya.
Oh, anong lahi niyan?
Si Charles.
Hello. Yan yung ano, alaga ni ate. Yan si ate. Hello. Uy, ang ganda. Natingin-tingin pa sa camera, oh.
Ay, alam nila yan.
Ayun.
Alam niya yan. Bilis sit down.
Yan yung mga alaga ng ating kasamang OFW dito. Hello.
Ano?
Ayan ah, may nakita na yan, oh. Ano ba pangalan mo?
Michelle.
Ito si Michelle. Ito si Michelle eh, matagal na dito to.
Hindi, mag 3 years pa lang po.
Oh, ayan. At tapos, ang alaga niyang aso ay si Charlie.
February.
Ayan, oh.
Yes, I have one dog.
Ito si Charlie, oh. Charlie. Ayan, oh. Ayan, oh. Mukha siyang askal pero napakatalinong aso niya, no? Ayan, oh. Yes, ito si Michelle. Tiga saan ka, Michelle? Ayan, oh. Tiga Isabela to si Michelle. At ito ay matagal ng alaga niya si Charlie.
Charlie.
Charlie, come.
Mag 2 years na rin kami magkasama ni
Ayan. Oh. So ano ba lahi niyan, Michelle?
American, sabi.
American.
Hindi ko alam, basta American daw.
American daw.
<laughs> Hindi ko alam.
Oh. Pero dati nag-aalaga ka na ng aso, Michelle.
Hindi. Hindi man uso mag-alaga ng aso.
Oh, pero dito ka lang natuto.
Oo, dito lang.
Oh. Ito yung tiga kasamahan din namin doon sa ano sa McDonald. Yan si Michelle. Available ano to ha? Available ah, dalaga pa to.
Dalagang bukid.
<laughs> Dalagang bukid. Ang alaga niya ay si Charlie.
Yes.
At buti nung dumating si Charlie sa inyo, ano, malaki na ba siya o ano?
Ganito rin siya.
Ganito na siya kalaki.
Ganito.
Oh, pero hindi naman siya matapang.
Mas matapang yung nag-alaga.
Mas matapang yung nag-aalaga, kabayan.
Mabait to.
Oh, mabait si Charlie. Mukha lang askal talaga, ano.
Oh, ayun di ano, mga kwento mo naman sa amin kung ano bang napapala mo sa paglalabas ng aso. <laughs>
<laughs> Ay, ang dami kong benefits sa paglabas sa aso ko, bukod sa malilibang ka, pag naho-homesick ka, pag napapagalitan tayo, ilakad-lakad na nga sa ilang oras lang, tapos oh, syempre, napapagalitan din naman.
Mm. Ah, napapagalitan ni amo mo? Ah, okay.
Pag gusto lang umuwi, ganun.
Mm. At saka nakapag-exercise kayo, ano?
Oo, nakapag-exercise din, bukod sa lahat, nakaka-extra. Naka-extra income.
Oh, yun. Nakaka-extra, ibig sabihin, nagkakaroon siya ng konting hanap buhay dito extra.
Hmm. Oo.
Oo, yun.
Pag-deliver, pag-titinda, ganun.
Ah, nagluluto kasi siya dito sa tulay. Tapos, ang reason niya, ilalabas niya yung aso.
Oo. Kaya doon nakukuha yung extra income.
Diba? Ayun. Kaya ano, at least nakita natin si Michelle. Kasi lahat talaga ng mga kasamahan nating Pilipina na may dalang aso, ini-interview ko at kung ano yung ginagawa nila. Yun. So, Michelle, mga ilang taon ka na dyan sa amo mo?
Mag 2 years po ngayong December.
Oh, pero gusto mo pa, magre-recontra ka pa.
Hindi na po.
Ha? Bakit?
<laughs> Ah.
Kasi aalis ka na.
<laughs> Alam mo na, gano'n.
Oo. Mag-ano na. So, iiwan mo na si Charlie.
Siguro, ganun lang, ganun din, no?
Hindi mo ba pwede isama si Charlie? Siyempre, mamimiss mo yan, no?
Wala din naman talagang forever. Lahat naman talaga, di ba?
Ayun. Kawawa naman si Charlie.
May mga patutunguhan tayo.
Well, totoo yun. No? Well, eh, at least kahit papaano eh, nakapagbigay ginawa sa'yo si Charlie. Kahit papaano may companion ka, di ba? Hindi ka gaya.
So, Charlie, tinuring ko na to bilang isang anak ko dito sa Hong Kong.
Oo.
Kasi bukod sa kahit aso lang sila, alam din nila kung paano kanila pasayahin minsan pag nalulungkot ka, malambing.
Oo, tama. Yung mga kasamahan natin Pilipina, ang naging anuhan nila dito yung mga aso nila.
Oh.
Di ba?
Mas magandang alagaan ng aso kaysa tao.
Tama. Ay, tama ka. Bakit ilang tao na ba nalagaan mo?
Ang dami na! <laughs> Yung tanong, ang dami na!
<laughs> Ganon. Ano ba? Intsik o Pilipino? Ang sinasabi mo?
Ha? Hindi naman, halo din. May
Ah, okay. Eh, at least eh, ano, masaya ka. Kaya mga viewers natin, ini-interview ko lahat yung may mga aso na kasama para at least eh, kahit pa paano, eh, malaman naman natin yung side nila, di ba?
Oo.
Oo.
Maganda na mag-alaga ng aso eh. Kaya sa mga dyan, mga taga-Pilipinas, naku, uy, wag na kayo kumain ng aso dito, inaalagaan namin.
<laughs>
Tinatrato namin to bilang isang mga anak namin, tapos dyan sa Pilipinas, kain-kain lang ng aso, gano'n. Ay, was, tigil na, di maganda.
Kaya, oo. Tsaka ba kawawa naman talaga.
Kawawa talaga.
Oo. Iba na lang, baboy na lang kainin niyo, di ba?
Oo. Huwag na kayong kumain ng aso na siyang palukan. Naku. <laughs>
Ganon, alam na alam niya kasi lahi nila yung nangangain.
Ah, hindi ako kumakain ng aso, pero sinasabi lang nila.
Ah, ganon.
Ah.
Okay.
Kasi kapag nag-alaga ka na ng aso, Doon mo na makukuha na, alam mo, ang hirap yung,
Talagang ano, oh, napakabait talaga ng aso. Lalo na dito sa Hong Kong, talagang ano yan, prene-precious yung aso, hindi basta-basta.
yes.
Ah, sa gamot pa lang talaga, tsaka sa hospital niya, napakamahal na, di ba?
Mahal-mahal nito kapag nasa vet na, maabot siya ng 1,000 something ganun.
Kaya, kaya, at saka hindi lang yan, pag namatayan, ano, may talaga may libingan sila.
Oo, ikukan sila.
Di ba?
Oo, kagaya ng aso ko dati, dalawang aso ko dati, namatay na yung isa.
Oh,
Cremate nila.
cremate, di ba? Cremate, oh. So, hindi basta-basta dito magkaroon talaga ng aso, di ba?
Umiyakan pa nga ng amo ko nun. Grabe iyak.
Mm, totoo yun, totoo yun. Kaya, ano, kaya talagang dito, <laughs> hindi basta-basta talaga mag-alaga ng hayop.
Yeah.
Anong klase ng hayop, especially aso at pusa, di ba?
Oo. Kasi dito, more, di ba?
Yun.
Madami silang mga alagang mga ganun.
Mm, totoo, totoo. Ayun guys, maraming maraming salamat dito kay Michelle kahit papano nabigyan niya tayo ng konting idea tungkol sa mga alaga nilang aso. Okay, bye-bye. Thank you, Michelle.